Napakahalaga. Bakit nasabi ko napakahalaga? Ito ay simbolo. This is a historical event. Bakit ko po nasabi na historical event? Mayroon mga signing nakikita natin. The Moro National Liberation Front, the M I L F signing with the national government. Ha? Itong mga nagpipirmahan, they are all outside the box. Nakikita natin. Pero nakikita namin dito, nandito ang mga patriotic leader na gusto baguhin ang bansa natin, ang imahen ng bansa. So mga magulang at mga kapatid, bilang isang kapatid nyo Christian, Muslim, naririto po ako in behalf of my brother Muslim. Muli po kaming kakatok sa inyo, puso at isipan, lalong-lalo na sa eleksyon ngayon. Bishop, sa lahat ng mga bishop na nakaupo dito sa presidential table, kakatok kami sa inyong puso at isipan. Give chance for the Muslim. Kahit po ano pa ang gagawin namin, kaming mga kapatid nyo Muslim sa Mindanao, sa buong Pilipinas, kapag pag-uusapan ang national election, wala po kaming kakayahan. Aaminin namin ang katotohanan. Because there is so-called majority and minority. We are the minority. Pero naniniwala ang bawat isa sa atin, there is no so-called minority and majority. We are all equal to the eyes of God. So nananawagan kami, kakatok kami. Sana tanggapin nyo kami, kapatid nyo Muslim, that we are also a Muslim Filipino. So mga mahal kong magulang at mga kapatid, sa gabing ito, in behalf of our brother Muslim, we don't need war. Ayaw po namin ng gera. We have been in war since immemorial, from Spanish, Japanese, Chinese, American. Nakikita namin sa Muslim, especially in Sulu, in Maguindanao, alam po ninyo lahat, we never surrender. In fact, even the forty-five caliber was invented because of the Muslim brother in nineteen eleven. Pero ngayon, nakikita namin, mga kapatid namin Kristiyano, War is not the solution to solve the problem of our country today. We have been in war, uulitin ko. More than million people killed, massacred because of hindi pagkakaintindihan ng Muslim pati Christian. So kaming mga kapatid ng Muslim, uulitin ko, kahit thousand beses ko uulitin, kakatok kami sa inyong puso at isipan. Give chance for the Muslim. Why? Because we have twenty-four senators in our country today. twenty-one in Luzon, three in Visayas, none in Mindanao. Where is justice? Where is equality in terms of national leadership? Paano natin masolve ang problema sa Mindanao kung walang boses na Muslim nandoon sa Senado? Out of one hundred percent income of the national government, sixty-five percent came from Mindanao, thirty-five percent Luzon and Visayas. Without Mindanao, the Philippines also can never stand alone. But in terms of development, what the national government did, nakikita natin, they only give five to ten percent. So where is again justice? Where is equality in terms of national development? Why? Because we are Muslim. We are indigenous people. So nandoon pa rin yung tinatawag na discrimination. So ito po, mga kapatid namin Kristiyano, ito po yung battle cry namin sa Mindanao. Sana, ngayon napapanahon na. Alam ko po, sa bawat leader dito, nakikita natin, bishop, leader from barangay o iba't ibang sektor, we have our own personal vested interest. Pero, I am appealing sa inyong lahat. I-set aside muna natin ang personal vested interest natin. Let us unite with one common goal. Let us unite for the national interest of our country. Because we have been backsliding in terms of economic development, in terms of dignity, in terms of morality. We are backsliding, especially in terms of education. So mga mahal kong magulang at mga kapatid, uulitin ko again, hindi po ako magsasawa kakatok sa inyong puso at isipan. Give chance for the Muslim. Because nakikita namin, bakit po kami lagi namin kinakatok sa inyo? Because nandito ng mga imam, nakikita namin, a true Muslim is a true Christian. A true Christian is a true Muslim. Ang tunay na Kristiyano, na siya'y maawain, matulungin, mapagmahal. Nandito po ang mga bishop. The word Christian from the Gregorian language meaning Christos, anointed, the chosen one, napili ng Diyos. Na siya'y maawain, matulungin, mapagmahal. Sumunod sa kautusan ni Jesucristo.
Hindi siya nangloloko, hindi siya hold-upper sa bangko, hindi siya hold-upper sa taxi. Ang tunay na Kristiyano, maawain, matulungin, mapagmahal. And the word Muslim, as a Muslim, it is on an Arabic language meaning believers with one true God. Naniniwala na isang Diyos. Ang tunay na Muslim, hindi po Abu Sayyaf, hindi po terrorist, hindi po kidnapper, hindi pumapatay ng tao, hindi nagmamasaker. Ang Muslim hindi D B T. Ang Muslim ay siya'y maawain, matulungin at mapagmahal. The word Muslim and Christian, it was only uttering in the different language. But the vision, the concept, the wisdom, iisa lang po. So there is no reason why na hindi pwede magsama ang Muslim pati Christian. Kailangan po magmahalan ang Muslim pati Christian. So salamat sa aming chairman ni uh, Brother Fulgencio. Kinatok niya ang aming puso bilang isang kapatid na Muslim. Nagandahan po kami sa kanyang advokasya. In behalf of the Muslim, nandito po ang Muslim lahat. The ex-commander, member of the Central Committee, I don't want to mention, hindi ko na po i-mention kung saan sila. Uh, the member of the Central Committee of the M N L F, nandito po ngayon. Nandito rin yung uh, group of the Sultanate of Sulu in North Borneo. So, bago ko po tapusin ito, mga mahal kong kapatid at mga magulang, our country has a multifarious problem. Ang dami pong problema natin. Problem of morality, child abuse, disease, corruption, nakikita natin ngayon, terrorism, drugs. Ang drugs po ngayon, ninety-seven percent hanggang sa lahat ng barangay sa buong Pilipinas. War in Mindanao is beyond control. So ngayon, mga magulang at mga kapatid, uulitin ko. All those problems, they are all minor problem po. We have a vital problem of our country today. What are the vital problem? Abject poverty. Gutom ang lahat ng mamamayan Pilipino from Batanes to Tawi-Tawi. So ito pong ginawa namin, solusyon tungo sa kapayapaan. Ang solusyon po, kailangan na magkaisa ang Muslim, Christian at mga katutubo sapagkat yun lamang ang tunay na sagot sa tunay na pagbabago at tunay na kapayapaan ng inang bayan. Wala na pong iba. Maraming salamat sa inyong lahat. Nawa sumatin ang tunay na kapayapaan.
Maraming salamat.